Mag-apply sa Hong Kong. Good day! Maganda mag-apply sa Hong Kong dahil may day off. So may, may stress ka sa kakabudget sa iyong allowance dahil uh, uh, panay ka labas. Pero may iba namang mga employer na sa isang buwan, dalawang beses ka lang papalabasin. At saka nagbabayad din sila kung sakali hindi ka mag-day off. So yun, makakasave. So sa sitwasyon ko, lagi po kaming, lagi po akong nasa labas nagde-day off every Sunday. O kapag may statutory holiday, ayan, another din na labas pag ano yan, holiday ng Chinese calendar. Pero kaila, sa baguhan, so three months pa. Kasi yun yung policy sa agency. Pero kung lagpas ka na ng three months, so hanggang two years, sa pag may holiday dito, may ano ka na rin, uh, pwede ka rin makalabas. So may mga kaibigan ka, so pasyal-pasyal. Dahil mga pasyalan dito walang uh, bayad. Mostly walang bayad. So mae-enjoy mo talaga ang pagpasyal. So kailangan mo lang talaga is mag-budget ng iyong pera. Ayan po. Thank you for watching.